Good morning guys. Andito na si Inday sa work. Uh, andito na ako sa likod. Inuna ko yung aking sampayin. Iniwan ko to kagabi na sampayin. Eh, siyempre gabi na, hindi ko na masampay. So, ngayon ko siya isasampay guys. Isa-isahin ko lang. <laughs> Dito na ako sa work. Ito yung araw-araw na work ni Inday guys. Alam naman nating lahat pag Inday, di ba? Yan ang trabaho. Anong trabaho? Anong trabaho? Siyempre, trabaho ni Inday sa loob ng bahay, sa ibang bahay. Ayan. Malapit lang naman yung sampayan ko guys. Ayan lang. Isa-isahin ko lang kasi mga kumot to eh. Siyempre, nag- nagbibideo ako. Binibideo ko yung sarili ko, di ba? So, isa-isa lang. Isa-isa lang guys. Yan ang ganda ng ano oh. Ganda ng panahon oh. Ganda ng tunog ng ibon oh. Kumakanta yung ibon. Kasi maganda ang panahon. Tapos ayun pa yung mga ano, may mga labahan pa akong naiwan ng mga puti. Salang ko din. Habang mainit ang panahon para makatuyo ng mga sinampay. Tapos may mga tupiin din akong iniwan kahapon guys. Ay pagtututupiin ko din yung mga tupiin, hindi ko natupi kahapon kasi nabisi sa paglilinis. Paglinis, luto, syempre. Linis, luto, laba, dilig, o diba? Hindi naman natin kayang tapusin yan sa loob ng isang ano, isang araw. Ayan, pwede na yan. <laughs> Pwede na yan guys, o matutuyo na yan dyan. Dahil naka ano yan sa araw, naka i sentro. Daming pusa oh. Ay, Oranggi. Pusa namin yan si Oranggi. Ano Ash? Huh? Ito naman si Ash. <laughs> Ang puting tingtay ng pusa namin noon. Na pugi, pugi, pugi. Ayan.
Ano na? Ayan guys, yung mga alaga ko dito sa work. Papakain muna ako. Yan na lang. Linapag ko na lang dyan kasi Asing! Oh, take ano. Ayan, kakain na sila guys. Oh, si Tardis, oh, gutom na gutom. Oh, ayan yung mga, ano, mga rati-rati doon, oh. Oy, Oranggi, napano ka? Oh, kain ka na, bilis. Ayan, si Oranggi. Si Oranggi. Ito si Ash. Ano, si Tardis at saka si, ano, Taba. Yan yung mga alaga ko, guys. Yan. Almusal nila yan, almusal. Yan. Tapos ako naman mag-aalmusal, guys. <laughs> May almusal na din ako, guys. <laughs> Ayan, nagluto si Madam ng ano, ng almusal ng ni Bunso pang, kasi papasok sa school. Nagluto si Madam ng pancake. Ayan, sinali na niya akong isa. <laughs> Yan ang almusal ko, guys, pancake. So, mag-almusal muna tayo, guys. Ayan, dito si Inday sa work. Ayun yung mga tupiin ko. Mga inipon ko yan kagabi dyan sa basket. Mga tupiin. Ayan guys, work muna si Inday ha. Kain muna si Inday bago mag-work. So ayan guys, uh, tapos na ako nakasampay. Ito naman ako dito sa likod. Ano ko yung mga sinampay ko kahapon kung tuyo na para masama ko na sa aking mga tupiin. Ah, kunti pa. Hindi pa siya tuyo. Ayan, mga sinampay ko yung kahapon guys. Ayan. Hindi pa siya mga tuyo. So, maya-maya ko na siya itutupi. Tingnan ko yung ano. Tingnan nyo guys yung papaya kong tanim. Ayan. Oo, may mga bulaklak na siya guys. Ayan. Tapos ito yung mulberry tree. Lumalaki na siya. Ayan o. Tapos guys, tingnan nyo yung sili kong tanim. Sili naming tanim. Ang daming bunga.
Yan o. Yeah. <laughs> Daming bu- ay, ang dami ng kinainan ng ano. No? Ay, ang daming bugs guys. Ayan o. Ay, kita niyo ba ang mga insekto? Oh? Ayan o. Ang dami pa naman yung bulaklak oh. Ayan, ang daming bulaklak. Hindi na kailangan bumili ng sili sa palengke. Dito na lang kami pumipitas. Ayan o. Ayun pa yung isang puno doon. Ang dami rin oh. Puro hinog. Yan guys oh. Yan, dami rin bunga oh. Puro hinog oy. Ang ganda nilang tingnan oh. Yan oh, pulang-pula yung mga ano niya, bunga oh. Dito na lang kami pumipitas guys pag kailangan namin ng sili. Hindi na kami bumibili. At ako pag umuwi ako sa bahay, pag kailangan ko din ng sili, yan. Namimitas din ako dito, inu inuuwi ko. Siyempre para hindi ko na bilhin, mahal kaya ng sili guys, no? Ayan, no? So ayan. Ito yung favorite kong ano. Yan yung favorite kong bulaklak. Meron ako niyan sa bahay tanim eh. Ganda ng bulaklak niyan guys. Ayan oh. Bye bye guys. Thank you for watching guys.